Sa ibang dako naman, galit ang taong bayan, mas titindi kung ma-ve-veto ang panukalang Independent People's Commission. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Lalong titindi ang galit ng taumbayan kapag i-ve-veto ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang sinisikap na ipasa ng Senado na panukalang batas na naglalayong lumikha ng Independent People's Commission o I P C. Sinabi ni dating Senate President Franklin Drilon na ito ang magiging political consequences kung patuloy na magiging malamig ang ehekutibo sa I P C bill. Giit ni Drilon, galit na ang publiko sa malawakang korupsyon at mas magagalit pa ang taumbayan kapag ibinasura ng Pangulo ang panukalang I P C na mag-iimbestiga sa mga kaso ng katiwalian sa mga government projects. Lalabas anya na hindi talaga seryoso ang Malacanang sa pagpapaimbestiga sa mga proyekto ng gobyerno tungkol o tulad ng flood control anomalies. Sinabi pa ni Drilon na bagamat masasabi na halos kapareho ang Fact-Finding Authority ng kasalukuyang Independent Commission for Infrastructure o I C I at ang ipapalit dito na mas makapangyarihan na Independent People's Commission, gayunman iginiit ng dating Senate President na dahil sa lawak ng natutuklasang mga katiwalian sa proyekto ng pamahalaan, kaya kailangan na ang I P C. Dagdag pa ni Drilon, dapat pa rin isulong ng Senado at Kamara ang pagpapasa ng panukalang I P C at hayaan ng Pangulo na umaksyon kung lalagdaan o i-veto ito. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.